Kasi alam niyo naman kung bakit kami nandito, di ba?
Hmm.
Inaayos ko yung mga bahay niyo. Wala pa naman kayong palang anak. Okay lang ba na yung dapat kong itulong sa inyo, itulong ko muna sa iba?
Okey lang po.
Okay lang po, kuya.
Okey lang po 'yun, wala naman pong problema po sa akin 'yun.
Ate Apple, okay lang ba yun?
Okey lang po.
Mm. Kasi wala pa naman kayong baby. Yung inuuna ko kasi yung may mga baby.
Mm. May mga anak po.
Tapos yung baby mo kasi hindi mo naman kasama.
Hmm.
Kaya doon naman na sa mga may baby. Okay lang ba, Ate Apple?
Hmm.
Pero nalungkot po yung mukha niyo.
<chuckles>
Baka po ano,
Sa akin wala naman pong problema 'yun.
okay lang ho sa inyo.
Okey lang po naman po sa'kin 'yun.
Walang sama ng loob ha, kuya.
Oo, okey lang naman po talaga po sa'kin 'yun.
Okay.
Kasi po unawa ko rin naman po lalo yung may mga bata diyan na kita ko po maraming mga anak din diyan na lalo kung yun po talaga dapat mga tulungan, gano'n po.
Mm. Mm.
Kaya wala pong problema po sa akin yun.
Okay, walang sama ng loob.
Nagpapasalamat nga po ako dahil nandiyan po kayo para tumulong sa amin, gano'n.
Mm. Sariwang hangin, napakagandang kapaligiran, napakagandang mga bundok. Grabe, kaTechRam. Sa mga kaTechRam po natin, sa mga minamahal po nating mga lolo't lola, nanay, tatay, ate, kuya, magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Sana po ay nasa maganda po kayong kalagayan pagka po napanood niyo itong ating video. KaTechRam, ang ganda ho ng yung hangin, yung sinag ng araw, kaTechRam. Nandito tayo ngayon sa isang pamilya. Ito po yung pang, ano ba to? Pang 16, Kuya Agos?
17 yata.
15, 16, 17. Pang 17 na bahay. Kanina pa sila naghihintay sa atin. Magandang hapon po. <laughs> Kumusta po kayo? Okay lang po ba kayo dyan? Hmm. Ano yan, ate? Hindi, sige, okay lang. Makita po yan. Ano po yan? Okay lang po tumuloy. Yung sa ano, hinihintay. Ano po tawag dyan?
Sahog po.
Sa po yan eh, yung yan po
Sahog?
Yung may nganga po.
yung katawan ng itmo eh.
Ah. Ano po lasa niyan?
Maanghang po.
Ganun lang din po, parang yung dahon lang din po ng itmo.
Hmm. Pwede pong ano, mahawakan siya. Okay.
Pwede pong maamoy?
Kailangan po ano, kurutan niyo po pa. Yan, matigas po kasi.
Pati sa natutuyo na po yun.
Ay, ang bango. Pwede pong ano, yung ginagawa niyo po kanina. Paano pong gagawin niyo? Nahiya lang si ate. Patingin nga po yung ano,
Yan po kasi ang flavor ng nganga eh.
flavor po ng nganga.
Oo.
Yan po yung nakakaano po nung pula niya.
Yan. Ay, yan na po yung pinakakulay niyang pula eh.
May kulay.
Nilagyan ng apog.
Ano nga po lasa niya, ate? Pwede po palang ano? Pwede pong malaman po muna yung mga pangalan niyo, ate.
Ako po si Apple Torres.
No, ilan taon na po kayo?
23 po.
23. Kayo po, kuya?
Reggie po, pangalan ko.
Ilan taon naman po?
32 po.
32. Opo. Naano lang ako doon sa kinakain ni ate. Okay, ito ay puno po pala ng itmo.
Itmo po. Ito.
Ito, gaano ko katagal niyo maubos ito?
No.
<laughs> Isang linggo na po iyan sa akin dito ay.
Alam niyo ba kung meron pong parang naibibigay sa katawan natin to, yung ganitong ano? Or safe po ba siyang kainin?
Oh, ano, hindi naman po siya kinakain, basta nginunguya lang po tapos yung katas po niya dinudura po.
Ah,
Para lang po nagbababulgam.
akala ko para ho siyang kagaya nung yung kinukuha ng ano, yung asukal, yung
Ay, yung tubo po.
Ay,
tubo. Akala ko kinakatasan niyo siya.
Hindi po, dinudura lang po yung katas niya. <laughs> Kasi po pagka nginatngat po yan, kasama na po dun yung bunga, saka tabako, apog. Yung parang ano lang din po, itmo yan, yung dahon niya.
Yeah.
Kapag hinalo po dun sa tatlong klaseng nganga na yun, yan na po yung pumupula pagka sa nganga.
Nga po. Kuya Reggie, gano'n na ho kayo katagal dito?
Matagal na po kami rito at saka ito lang po ang una namin bahay dito eh. Yan ang,
Kuya Reggie, wait lang. Dumagat ka?
opo.
Si Ate Apple?
Tagalog po.
Ah, okay. Sabi ko parang hindi mukhang ano si Ate Apple. Nasaan po yung ilan po anak niyo?
Kami po wala po pong anak.
may anak po siya sa una.
Pangalawang asawa niyo na ho pala siya.
Opo.
Bali po pangatlo.
Ah!
<laughs> Lupit. Pangatlo.
Nagsama po kami niya na 17 po ako. Siya po ay ano, 24 po ata, 25.
Yung una niyong asawa, anong nangyari?
Kaya po, eh, ang usapan lang po namin no'n, eh, susundin niya yung kapatid tapos hindi na bumalik.
Ilang taon ho kayo nagsama nun?
Matagal ho kami nagsama nun. Mahigit pong 10 taon kami nagsama nun.
10 taon, ibig sabihin, bata pa kayo nung nagsama nun. Ilang taon ho kayo nun?
15 lang po siguro ako nun.
Sabi ko na. 15. Ba't ang bata niyo ano?
Nagkaanak po ako dun ng dalawa, eh. Pangalawa po yung anak ko na 'yan.
Oo. Sa una niyong kinasama, hindi ho kayo kasal, di ba?
Hindi po.
15 pa lang eh.
Hindi po kami sa tatlo kong mga asawa hindi po kami kasal.
Una niyong asawa, nakadalawang anak po kayo.
Mm.
Ilang taon, 15 ho kayo nagsama, ilang taon ho kayo nun? Ilang taon ho kayo nagsasama nung mabuntis niyo siya? Mas matanda po siya?
Pero magkababata po kami nun, eh.
Ah, dumagat po siya.
Dumagat din po.
Kababata niyo yung una niyong kasama, kinasama.
Mm.
Tapos yung edad niya, baka pwedeng matanda siya o mas matanda kayo.
Mm. Pero parang mas edad po ako sa kanya, eh, ng konti lang siguro.
Mas matanda kayo. Ibig sabihin, 14, 13 lang siya.
Mga mm.
Kabata niyo, kuya. Alam mo na ba nun yun?
<chuckles> Hindi yun, nadala lang din naman po ako nun sa ano, eh.
O, ano ba nangyari nun?
Mga parang mga ano, mga lalo pagka kasi po marami po kaming magpipinsan nun, eh, at saka yung mga tiyuhin ko.
Yeah.
Dun sa mga biro-biro, eh, siyempre sabi ko po, eh, lalaki naman po ako, handa ko naman po panindigan kung ano naman po yung ano. Kasi 'pag sa amin naman po pagka mawala lang po nung isang gabi sa tribo yung halimbawa kaming dalawa, siyempre magkakaroon na po ng usap-usapan yun, eh, na nagsama po kami nung gabi na yun.
Yeah.
Eh, siyempre ayoko din naman pong matsismis yung tao na kasama ko na hindi ko paninindigan. Kaya pinanindigan ko na lang po. Sabi ko po yung papayagan kami, pakikisamahan ko po siya. Ayun po, nagsama naman po kami.
Kaso, may sinundo lang, hindi ka na binalikan.
Mm. <chuckles> Hindi na po.
Paano siya pumasok sa buhay mo naman?
Ano po kasi no'n, eh, nung di na po kami wala na po kaming komunikasyon nung pangalawa kong asawa. Lagi na lang po ako dito sa labas.
Ay, naghahanap ka?
Nahaling na po ako sa mga sa barkada. Nagkaroon po ako ng isang barkada diyan sa Ipo, eh. Eh, mahilig pong maglalabas sa labas.
Alam ko na. Sige.
Doon ko naman po siya nakilala.
And then, nakita mo, anong ginawa mo?
Eh, siyempre tinanong ko siya kung ano, Kung halimbawa man makagusto ako sa kanya, kung okey siya na magugustuhan din niya yung mga kagaya namin na
Hmm. Hmm.
5 buwan po yan nanligaw sa akin. Dati po kasi hindi po ako sanay sa mga ganito kasi nga po sa bayan po ako nakatira.
Hmm.
Ngayon po bale para po akong natatakot po sa kanya kasi ngayon ko lang po nakita yung mga ganyan kagaya nilang ganun.
Hmm. Anong kagaya nila, ikaw?
<chuckles> Hindi po, ano po, parang natatakot.
<laughs> Na ano naman ako. Sorry kaTechRam, parang sinasabi niyo. Okey.
Natatakot lang po ako kasi ano.
Anong kakatakutan mo?
Eh <clears throat>
Ang gwapo ng asawa mo.
Hindi.
Ay hindi, yun lang po yung nasa isip ko. Tapos sa bundok po siya nakatira ganun, dito nga po.
Ano ba? Ah.
Tapos eh ano po, araw-araw po yan pumupunta sa akin, binibilihan po ako niyang bagong damit, dinadalhan po ako ng manok, ng prutas.
Hmm. Hmm. Ba't manok? Oh.
Eh,
Ayun po. Di po rin po tumitigil sa pangliligaw hanggang sa naging close ko na po siya.
Oh. Hmm.
Ayun, tapos meron pong isang barkada niya pong nagpunta doon, gumala po sa amin, sabi niya po, birthday daw po nito.
Hmm. Hmm.
Ngayon po, umakyat po ako kasi close na po kami eh.
Hmm.
Ngayon po, edi pumunta po ako sa kanila.
Hmm.
Pinagtataguan pa nga po ako niyan dati eh, natatakot na po sa akin.
Hmm. Hmm.
Kasi nga pumunta ako, siguro po nahihiya sa gantong bahay, ganun, ganito rin kasi yung bahay nila eh.
Hmm.
Dati. Eh siguro po, doon po, tumano po yan, tumalon po yan sa bintana.
Ha?
Mhm.
Opo, tinatakbuhan niya po ako.
Ah, wait lang, gusto ko, wait lang.
Siguro po nahihiya.
Yung gano'n, ano yung naramdaman mo nun, ba't ka tumakbo?
Ano po kasi naalangan po ako sa sarili ko, eh.
Ah.
Kaya po ako balak kong magtago po no'n, eh.
Hmm.
Balak ko po hindi magpakita ro'n, eh.
Sobra kang nahiya sa kanya?
Nahiya po, parang kinahiya ko po yung sarili ko sa kanya.
Ah, ibig sabihin kinikilig ka pagka nakikita siya.
<chuckles> Hindi sa naisip ko yun makikita niya yung tunay na buhay ko rito sa bundok.
Love mo siya, 'no? Oo.
<chuckles> Baka
Tapos po ano, edi nagkaano na po.
iniisip ko po kasi baka pagtawanan lang niya ako ro'n, eh.
Hmm, wait. Hmm.
Kaya po magtatago sana, eh, nagalit naman po yung kapatid ko.
Kaya ka tumalon, nahiya ka.
Nahiya po ako sa sarili.
Ah, naalala ko naman yung crush ko nun. Ah, yung crush ko nun, may dala akong ano nun, nagdadala ako ng mga case ng mga soft drinks.
Mm.
Dadalhan ko yung tindahan. Pagtulak kong ganyan, eh, di habang tinutulak kong ganyan, nakita ko parating siya. Nabitawan ko, na kumalat yung mga ano, tas tumakbo ako. Ganun yun, yung ganung pakiramdam.
Mm, gano'n.
Hindi ko alam, sobra kang nahiya din talaga.
Mm. Kasi lalo pagka hindi po sanay sa inisip ko kasi hindi niya maisip yung buhay ko sa bundok.
Hmm. Hmm.
Tapos may lakas ako sa ano namang manligaw sa kanya na hindi naman kami puwede talaga.
Mm.
Kasi hindi ko maipapareho sa buhay namin yung buhay nila.
Hmm.
Kaya yung unang-unang naisip ko kaya patakbo na ako nung time na yun eh.
Hmm. Anong naramdaman mo nun nung tumakbo siya sa, like, lumukdang, tumalon sa...
Hinihiyawan ko pa po. Sabi ko, "Hoy, wag mo akong takbuhan!"
Hmm. Hmm.
Ay, pinagalitan po siya nung ate niya.
Buti mo nagalit.
Sabi niya,
Hmm.
Nagalit yung
bakit daw po
Lapit ka dito.
ate.
Dikit ka sa asawa mo. Mm.
tinatakbuhan daw po ako.
Mm.
Papasok-pasok daw po siya sa Tagalog po ay tapos tatakbuhan na daw po.
Mm. Mm. Eh di pagpunta mo nun, hindi ka na pinauwi.
Ano po, nagtabi na po kami.
Ha?
Tapos ay ano po, hindi na po niya ako pinauwi.
Mm.
Hanggang sa nagsama na po kami. Ay, nung hindi niya po ako pinauwi, sabi niya, "Huwag ka na umuwi, kaya naman kitang buhayin eh." Sabi naman niya, sabi ko, "Paano yung magulang ko? Hindi niya alam nandito ako sa bundok."
Mm.
Sabi niya, "Sasamahan na lang kita pag nagkapera tayo, bababa tayo doon."
Mm.
E di nagkapera na po kami. Ngayon po, naaya ko po siya sa bahay namin, eh, natatakot naman po siya. Nagpasama po siya doon sa kapatid niyang matanda. Ayun po, sabi ko naman, eh, mahal ko na, parang naano ko na rin na mahal ko na nga rin siya. Ay, pinanindigan ko na rin na hindi na rin ako umuwi.
Parang mahal mo na din siya. Ano ba talaga ang feeling mo nun sa kanya?
Opo. Ano, mag best friend lang po talaga kami niya. Hindi ko pa po yan sinasagot. Ngayon po, nung gabi po, nandiligaw na po siya, sinagot ko na po siya.
Mm.
Pero sabi ko, uuwi ako.
Mm.
Ngayon po kamagan, sabi niya, huwag na akong umuwi.
Mm.
Malungkot po siya, tulala.
Yeah.
Sabi ko, "Bakit tulala ka? Uuwi ka na kasi eh." Sabi ko, "Sige na nga, hindi na ako uuwi."
Mm.
Ayun.
Buhat nung nagkakilala kayo, ano yung pagbabago ngayon?
Ano po, dati po kasi iyan, manginginom po iyan eh.
Mm.
Ngayon po, nung nakilala ko po, nakilala niya po ako, hindi na, hanggang ngayon po, hindi na po iyan nag-iinom.
Mm. Ba't mo siya nabago?
Sabi ko po sa kanya, pag hindi siya tumigil sa alak, hihiwalayan ko po siya.
Mm.
Sabi naman niya po, titigil naman na daw po siya sa pag-iinom. Ay naman po, yung sinabi ko po, tinupad naman po niya.
Mm. Balita ko may kasama kayong bata.
Opo, opo, nandiyan po yung anak ko eh.
Mm. Anak niyo yun sa una.
Doon po sa una. Sa una ko pong asawa.
Pwede siyang ano, makita. 7 taon na kayo nagsasama. Mm. Ba't wala pa kayong baby?
Hindi ko rin po alam. Siguro po may pagkakamali naman po siguro sa akin. Eh siya naman po, hindi ko naman po masisisi dahil po may anak naman po siya sa una.
Mm. Pwedeng malaman ang pangalan mo? Ano pangalan mo?
Rachel po.
Ha?
Rachel.
Ilang taon ka na?
8 lang po.
8. Oh, nag-aaral po siya. Gaano kagaling sa ano? Pinagbubutihan mo ba sa school?
Ate? Pinagbubutihan sa school? Ay, bakit? Ba't di mo pinagbubutihan sa school?
Na, ikaw po.
Dito, lapit ka.
Sasabihin opo, gano'n lang.
Kausapin kita. Dito. Dito ka upo. Hmm. Ba't di mo pinagbubutihan sa school?
Hindi po. Nakatama yung butete school.
Hmm.
Hmm, sasabihin mo.
Ah, sige.
Nahihiya po.
Parang may problema sa bata.
Na ano po sa
Ramdam ko na may problema sa bata. Anong, sa tingin niyo tayo, anong problema ng anak niyo?
dito po naman po sa amin wala naman po. Gano'n lang po 'yan pagka lalo wala po dito yung nanay ko, hindi po 'yan kahit po nandito yung nanay ko hindi po nakakitulog sa amin 'yan.
Hmm?
Opo, hindi po willing po sa amin 'yan, eh.
Hmm.
Pagka hindi ko lang po pinilit yan na tumabi sa amin, hindi makikitulog yun.
Ah. Saan siya natutulog?
Do'n po sa kapatid ko.
Ah, yun lang mahirap. Lumalaki yung anak niyo, hindi niyo na alam kung ano yung ugali niya.
Kasi po mula po nung 2 buwan pa lang po nung ipanganak yan, kinuha na po sa amin nung nanay ko 'yan.
Hmm.
Hanggang ngayon po sa kanila po nakaano yan.
Ah,
Sa kanila na po lumaki yan.
okay. Kay Ate Apple, gaano kahirap may asawang dumagat? Ano ba siya? Nahirapan ka ba sa ano nila?
Ang ano lang po yung sa paglalakad po, yung maghahanap buhay po, aakyat po sa bundok para maghanap buhay.
Mm.
Yun po yung naranasan ko po yun, pero hindi po ako sumuko kasi ano, ala naman po akong choice, ginusto ko rin naman po yung ganitong buhay, eh.
Mm.
Kaya po ano, kahit po mahirap, malakad po ako kasi 'pag siya lang po iisa magtatrabaho po sa gubat gano'n, magiging tulad po ng paggiginto.
Mm. Mm.
Eh, 'pag iisa po siya, eh, umuuwi lang po siya ng madali.
Mm.
Binabalikan lang niya po ako ng madali.
Mm.
Ngayon po 'pag magkasama po kami, yun puspusan po yung trabaho niya, maghapon po yan sa tubig.
Mm.
Yun, tapos 'pag nakakuha na po kami ng ginto, babalik na po ulit kami, bibenta na po namin, pambibili na po ulit namin ng pagkain.
Mm.
Ngayon lang po nahinto yan sa paggiginto at napasok po diyan sa pagtatanim.
Yeah. Okay lang ba? May ano ako sa inyo. Kasi alam niyo naman kung bakit kami nandito, di ba?
Hmm.
Inaayos ko yung mga bahay niyo. Wala pa naman kayong palang anak. Okay lang ba na yung dapat kong itulong sa inyo, itulong ko muna sa iba?
Okey lang po. <chuckles> Okey lang po 'yun, wala namang problema po sa akin 'yun.
Okay lang po, kuya. Mm. Ate Apple, okay lang ba yun?
Ay, okey lang po.
Mm.
Kasi wala pa naman kayong baby. Yung inuuna ko kasi yung may mga baby.
Hmm. May mga anak po.
Tapos yung baby mo kasi hindi mo naman kasama.
Hmm.
Kaya doon naman na sa mga may baby. Okay lang ba, Ate Apple?
Hmm.
Pero nalungkot po yung mukha niyo.
<chuckles>
Hindi naman po.
Baka po ano.
Sa akin wala naman pong problema 'yan.
Okay lang ho sa inyo.
Okey lang po naman po sa'kin yun.
Walang sama ng loob ha, kuya.
Oo, okey lang naman po talaga po sa'kin yun.
Okay.
Kasi po unawa ko rin naman po lalo yung may mga bata diyan na kita ko po maraming mga anak din diyan na lalo kung yun po talaga dapat mga tulungan, gano'n po.
Mm. Mm.
Kaya wala pong problema po sa akin yun.
Okay, walang sama ng loob.
Nagpapasalamat nga po ako dahil nandiyan po kayo para tumulong sa amin, gano'n.
Mm. Thank you, kuya, naiintindihan mo.
Ah, nakakatuwa nga po dahil po kayo lang po yung nakatulong sa amin nung ganyan, eh.
Mm. Pagmamahal po ng ating Diyos yan sa inyo.
Oh, sige po. Walang problema sa akin yun.
Ate Apple, okay lang? Okay, yung ibibigay ko sa inyo, idodoble ko na muna doon sa susunod kong mapipili.
Mm.
Para ano, para naiyak si Ate Apple.
Hindi naman po.
Ano? Ano sasabihin?
Pero parang nalungkot po kayo, no?
Hindi naman po.
Mm. So paano po? Ano na kami? Para maano namin yung nandito, no?
Hindi po.
Mm.
Okey lang po 'yan.
Mm.
<chuckles>
Naiyak siya.
<laughs> Sa ano po yun, wala na akong problema po sa akin yung mga ganyan.
Mm. Masama ang loob niya.
Hindi naman po. Okey lang po.
Okay? Sige po. Papayag ba ako? <laughs> Papayag ba ako? Eh, kayo talaga. Pagpapasko, ayaw ko namang may malungkot.
<chuckles>
Malungkot nga po ako ano, eh.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kasi gusto ko lahat kayo magiging masaya. Papayag ba ako na si Ate Apple, Kuya Reggie, mahuli? Oh, Kuya Reggie.
Maraming salamat.
Pagdamutan nyo yan. Merry Christmas. Advance.
Maraming salamat po dito.
Mm.
Pambiling yero.
Mm. Ano lang kuya, pagdamutan niyo na yan ha.
Sige po.
Eh, pasensya na kayo kung yun lang yung maano ko, mabibigay kong pamasko. Pero,
Malaking bagay na po ito sa amin.
mm,
Ngayon lang po ako siguro makaka ano ng bubong na medyo hindi aangatin ng hangin.
mm, ah,
Saka na lang po kami bibili po ng pang-ilaw po namin pag nakasahod po siya.
mm, yeah. Ang mahalaga ngayon sa akin, Kuya Reggie, ayaw ko nang merong ano eh, merong selosan o ano man.
Hmm. Mm.
Gusto ko lahat maging masaya. Okay?
Salamat, maraming maraming salamat po.
So, welcome kuya.
Malaking tulong na po ito para sa amin.
Mm. Ano, ate?
Opo.
Ano na? Hindi na malungkot? <laughs> Akala mo, no?
Hindi.
<laughs>
Gusto ko rin naman po kasi maano yung bahay namin po nung kasi po nung tag-ulan po ay dito po pumapasok po yung ulan sa amin dito.
Mm.
Mhm.
<laughs> Naiyak na talaga siya. <laughs> Pasensya na ate. Tinitignan ko lang yung ano. Si ate, ramdam ko yung lungkot. Pero kay Kuya Reggie kaTechRam, okay lang.
Mm. Hindi, okey lang, naiintindihan ko naman po yun, eh.
Hmm?
Kasi mas gusto ko naman po yung mas matutukan po ng mga tumutulong ay lalo po yung may mararaming anak diyan.
Hmm.
Kasi mas kita ko po sa kanila yung nangangailangan po talaga sila ng tulong kasi
<chuckles> Ah, yung may baby, no? May mga bata. Oo.
lalo na po ngayon mauso na po ang mga sakit ng mga bata, gano'n po.
Mm.
Yun po yung unang-una kong naiisip diyan, eh.
Bukas, magdadala ako ng mga bigas dito. Kayong mga gumagawa ng bahay.
Opo.
Okay? Bibili ako ng ilan ba? Ilan pa? Bagong limang bahay, limang bagong bahay ang gagawin bukas, magsimula bukas. So, 17 kayo, 18, 19, 20.
Mm.
So, palapit na tayo sa 30 kaTechRam. Ano, okay na?
Okay lang, masaya lang po ako at mababago ng bahay ko.
Hmm. Okay, magtulungan lang tayo Kuya Reggie ha.
Opo.
Okay, pagdamutan niyo muna yan.
Opo, maraming
Ako, basta maluwag ako, wala namang ano yun. Pero unahin muna natin yung dapat unahin. Okay?
opo.
Okay?
Maraming salamat po.
Maraming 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 salamat po.
Welcome po. Pasensya na pinalungkot pa kita. Tinignan ko lang naman talaga yung talagang,
Yung reaksyon po 'no.
pero may mga mabubuting puso sila lahat.
Oo, kasi po ako naman po na <chuckles> ano ko naman po yun, eh.
Hmm.
Kasi lalo naman po dito sa amin, wala naman po kami masyadong ano rito, kasi yung anak ko rin naman nandiyan naman sa mga kapatid ko nawiwili.
Hmm. Hmm.
Hindi ko naman masyadong
Pero wait lang kuya. Alam mo kung ano yung mahalaga sa akin ngayon? Pag-aaral ng mga bata.
Hmm.
Ito madali lang natin gawin. Gawin man nating bato to, palasyo. Bigyan ko man kayo ng mga ano-ano. Pero kung yung mga bata walang magiging mga pangarap sa buhay, wala din.
Hmm.
Ang pinakamagandang maitutulong ko sa inyo kung paano nyo maiano sa puso't isip nyo na yung edukasyon ng mga kabataan ay mas mahalaga.
Hmm.
Kaya gabayan po natin sila. Okay? Yung anak mo, wag mong hayaan na lalaki siya, tatanda siya na wala sa tabi mo.
Opo.
Kasi hindi mo alam kung paano siya lumalaki at ano yung nagiging pagkatao niya.
Hmm.
Okay?
Opo.
So, focus tayo doon sa magiging magandang kinabukasan ng mga anak natin.
Opo.
Kung gusto natin magkaroon sila ng magagandang mga pangarap sa buhay, eh, pag-aralin natin sila. Kung wala kasi silang pundasyon na maganda, hindi sila mangangarap na maganda din.
Hmm. Opo.
Okay?
Opo, maraming maraming salamat po.
Welcome po. At welcome po.
Marami pong salamat.
Arigato.